Hello guys, update ko lang ang aming tindahan ngayong araw. Friday, September twenty-two, twenty twenty-three. Ayan guys, sarado ang aking tindahan maghapon. At kagabi ay maaga din ako nagsara guys kasi masakit sa lalamunan yung smog galing sa Taal Volcano. Ayan guys, sarado siya. Hindi ako nagbukas maghapon. Kasi kapag nagbukas ako ay papasok sa loob ng bahay ang smog. Kaya ayan, sarado siya ngayon. And masakit ang aking lalamunan kasi kagabi ay hindi ko naman alam na may smog na pala. Ayan, masakit sa lalamunan. Bukas yung bintana namin kagabi. Ang hirap, ang hirap kapag masakit ang lalamunan. Kaya sarado ang aking tindahan for today. Ayan guys, walang income for today. And masakit ang aking lalamunan. So ayan, close muna ngayong araw. Ayan. Thank you guys for watching my update. Ingat kayo palagi. See you again. And bye-bye.